Uy. Wow.
Sarap.
Hmm.
Ang sarap nito guys. Grabe. Promise.
Nasa Cubao naman ako ngayon at pupuntahan namin yung isa sa mga nirecommend ng taga-subaybay natin dito sa page. Sabi niya sulit at mura daw dito at kakaiba yung lasa ng sausawan. Di ba basta inihaw, kalamansi at toyo yung sausawan plus chicken oil. Pero hindi dito guys, sa basta inihaw, meron silang sariling gawang sauce na grabe mababago yung standard mo sa mga sausawan ng inihaw. Nung natikman ko nga itong original sauce nila, parang gusto kong bumili ng isang bote at iuwi sa bahay. Sa sarap ba naman na manamis-namis ang lasa, sobrang bagay sa inihaw kaya masusulit mo yung unli rice. At yung sukat ng mga serving nila, ang lalaki talaga. Bawat order nyo nga dito ay may kasama na ring soup. Ang sarap humigop nito habang mainit-init pa, habang naghihintay kayong dumating yung order nyo. Kaya kung napapadaan kayo sa Cubao, try nyo na rin kumain dito. Mas masarap ngang kumain ng inihaw ng nakakamay. Kaya huwag nyo kalimutang maghugas ng kamay bago kumain ha. At magpasalamat muna sa biyayang pagkain. Ito nga pala yung kanilang manok X L. Mag-a-add lang kayo ng twenty pesos para maging unli rice na yung meal nyo. Bagay yan dito sa kanilang spicy sauce na may sipa ng anghang talaga. Ito pa yung isa naming in-order, yung kanilang baby back rib. Same lang din sa lahat ng meals nila, mag-a-add lang kayo ng twenty pesos para maging unli na. Try nyo rin tong tikman kasi napakalambot ng laman at yung lasa ay nanunuot hanggang buto. Grabe guys, napakasarap nito kapag sinawsaw nyo sa kanilang original sauce. May mga seafoods nga rin pala sila rito ah. Yun yung binabalak naman namin kainin sa susunod na punta namin. Kasi ito pa lang yung kinain namin pero napakasulit sa sarap na. Paano pa kaya yung mga seafoods nila? Sobrang marerecommend ko talaga yung sauce ng basta inihaw. Kasi sauce pa lang nila, ulam na. Sa sobrang sarap nga, hindi na sausaw yung ginawa ko eh. Ininom ko na.
Inumin ko na, ang sarap.
Ah, ano masasabi mo?
Sobrang sarap.
Ito naman guys yung kanilang manok X L. Kung alam mo sa sarili mong malakas ka mag-unli, ito yung orderin mo kasi malaki yung size ng manok nila. Sobrang masusulit mo talaga yung unli kasi marami kang ulam. Yung lasa ng inihaw nila, manamis-namis din yung pagkamarinate. Kaya kung isa ka rin sa mga gusto ng manamis-namis na pagkain, itry mo dito, promise, lalo na yung sausawan nila. Hindi lang dito sa Cubao yung branch nila ha, kasi may mga branch pa sila sa ibang lugar. Kaya isearch nyo na yung basta inihaw, baka may malapit na branch nila malapit sa inyo. Kapag nasubukan nyo na rin tikman yung sauce nila at mga inihaw, panigurado kung babalik-balikan nyo rin ito. Guys, baka may marerecommend pa kayo ng mga sulit na kainan malapit sa lugar nyo. Pakilagay naman sa comment section para yun naman yung next naming dadayuhin. At para updated pa kayo sa mga mura at sulit na food trip, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat. Bye!